Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, chapter two, verses eleven to fourteen. Tulad ng alam ninyo, kami naging parang ama ng bawat isa sa inyo. Pinalakas namin ang inyong loob, inaliw kayo, at hinimok na mamuhay ng tapat sa paningin ng Diyos na humirang sa inyo upang makahati sa kanyang kaharian at kaluwalhatian. Ito pa ang lagi naming ipinagpapasalamat sa Diyos nang ipangaral namin sa inyo ang kanyang salita. Tinanggap ninyo ito bilang tunay na salita ng Diyos at hindi ng tao. Ano pa't ang bisa nito'y nakikita sa buhay ninyong mga sumasampalataya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nais kong bigyan pansin dito, nakatawag pansin sa akin dito sa sulat ni San Pablo na pinalalakas niya ang loob ng tao at binigyang diin ang mamuhay ng tapat, ang pagiging tapat natin. Kung titingnan natin ang ating kalagayan ngayon, papasok na naman ang election at ang dami na naman mga nais maglingkod. Maraming tao ang minsan na naguguluhan at hindi na malaman kung nagsasabi ito ng mga totoo. Kaya ang, ang sulat na ito ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica ay isang gabay upang bigyan pansin natin ang mga taong nais mamuno sa atin, na titingnan natin ang kanilang buhay kung sila ay namuhay ng tapat sa paglilingkod at sila ay nagbibigay ng pag-asa sa tao. Ang core message dito ay katapatan. Kaya ang tanong natin sa atin ngayon bilang mga Kristiyano, kailan ba tayo naging tapat sa ating buhay? Tayo ba ay naging lingkod at namuhay bilang tapat sa ating pagiging Kristiyano? O tayo din ay pumapasok sa hindi tunay na pamumuhay? Maraming mga viral issues ngayon na napakagulo ng mga buhay-buhay, uh, mga mag-asawa ay madaling nagkakahiwalay, ang mga mag-boyfriend ay madaling nag-iiwanan, at ganun din sa mga pamilya, marami ang nagkakahiwalay at hindi nagiging tapat. Kaya ito ang buod ng mensahe na ito, na bigyang halaga natin ang katapatan sa buhay. Saan man tayo naroroon, saan man tayo nilagay at nagtatrabaho, uh, nagmimisyon, o naglilingkod sa ating pamilya. Ito ay napakahalaga sa atin. Kaya ang call to action dito ay katapatan na buhay. Saan man tayo tinawag ay maging tapat tayo. Manalangin tayo. Ama, pinagkalooban mo kami ng lakas upang makapaglingkod kami sa maghapong ito. Tanggapin ang aming panalangin sa buong buhay namin bilang pasasalamat sa di mabilang na biyaya mo sa amin. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. At gawin po nating viral ang salita ng Diyos at maging tanglaw sa ating daan. Ito muli si Kuya Nanding nagpapasalamat at God bless po sa ating lahat.